So, ayan, nilagay ko na sa morning sun ang aking mga bagong repot na succulent, pero umulan kagabi. <laughs> Ayan, yung iba is nabasa. Ayan, ito. Ayan, pot-pot natin para matanggal yung mga rainwater dyan. At kasi pag naarawan sila, masusunog at magra-rot yung pinaka-crown nila pag hindi natin na-remove yung rainwater dyan sa kanila. Ayan, no. At umulan kagabi, <laughs> nabasa sila. Buti na lang yung mga bagong lipat ko dito is wala namang nabasa sa kanila. Ito lang ano, yung nasa harapan. At ayan, ito yung bago kong repot. At tingnan niyo si Blade Runner. Ang ganda ng color niya. Nai-stress. At ayan, ang ganda ng kanyang color. Ito si PBN. Ayan, merong rainwater dyan. Kailangan nating i-remove. At ayan, bago sila masikatan ng araw. Ayan, andyan yung unang sikat ng araw. Then, ito yung aking mga bagong repot at yung aking mga bagong succulent. Ayan, dito ko na nilagay sa morning sun. At ayan, ito si Kulot at mukhang dehydrated. Ito si Afterglow at si Agavoids. Ito ang ating nairipat na German Champagne. Mukhang okay na. Si Amazing Grace. Ayan, nakakatanggap na sila ng morning sun. At ito si Variegated Star Boss. Ayan, ito naman si Apple Champagne. At ayan, ito yung twin head niya. Then ayan si Pink Spot. Ano pa rin, leggy pa rin. Pero ngayon nakakatanggap na sila ng morning sun. At ayan, morning <laughs> sun yan. Paano na siya, papunta na dyan. At maaarawan na sila. Kahit papano. Then, ayan, ito si, ano, cheesecake. At ayan sila. Diyan ko muna sila nilagay para makasagap na sila ng morning sun. Ayan no, paano na yung araw. Then, ayan, yung iba <laughs> may rainwater. Konti lang naman, hindi naman sila basang-basa. Nagkaroon lang sila ng rainwater. Then, si Lola, ayan, nag-rot. Nag-rot na si Lola. I-remove natin tong sa crown pa talaga. Ayan o. Ayan, yung mga nagmushy. Mushy yung leaves niya.
Sa pinaka-crown. Then, ayan, si Bennett at ang aking Monroe na maganda. Ayan, puro dungis na siya. Ito si Bennett. Nilagay ko na din dito para maarawan na din siya. At ayan, puro buhangin. Kaya mainam din yung may toppings kasi para hindi umano yung mga soil nila. Then, ayan oh, si Purple Champagne, nirepot ko ulit siya. Hindi ko na na-videohan, nilipat ko ng pot. Then, si Tinkerbell is yung ano niya, nagsa-sunburn yung mga babies niya. Then, ayan, pot-potan <laughs> natin tong si Lola. Nagmashi yung leaves niya. At ayan sila sa morning sun. Fantastic Fountain. <laughs> Ayan si Murasaki. Then eto si Variegated Tinkerbell, si Tito Vance. At si Banana Surviving. Eto hindi ko alam, tingnan nyo, oh, nagbablock na siya. Ayan. Diniligan ko naman siya din. Ayan si Longissima. At surviving pa rin. Ito yung kinat ko. Then ayan si Blue Cloud. Ayan, ang ganda ni Blue Cloud, oh. Ang laki niya. At ayan sila. Ito yung Tinkerbell ko na ano, non-variegated. Ayan, yung kinat ko, okay na siya. Then ito si St. Louis. Ayan, tingnan nyo naman, oh, nag-black na siya. Ayan, oh. Di ko alam kung <laughs> ano ang kanyang problema. Ayan, oh, nag-rot na yung stem niya. Yung isa din is nag-rot. Ayan, oh. Tingnan nyo, nag-black na siya. Then, ito, hindi ko alam yung ID. Ang tibay din na to. Ayan sila. At ang aking White Lotus, ayan, <laughs> lumalaban. Kahit nag-dry yung kanyang leaves dyan. Then, ito, ang tibay din ni Variegated Subsicilis. Ang tibay niya, si Tinkerbell na variegated at si Agavoids. Ayan, palaban. At mukhang eto nasunog si <laughs> Amber. Ayan. Tas then eto si Ametorum, ay nag-iiba yung color niya. Hindi ko alam kung madededs ba siya. <laughs> Kaya nag-iiba yung color niya din. Ayan sila. Ito si Berspo. At ayan, nagdidilaw yung leaves ni Black Tie. Ito si Berspo, hindi ko na alam ang gagawin <laughs> sa kanya. Ayan. At nagiging ganyan yung leaves niya. Dinidiligan ko naman siya. Madalang ko siyang diligan kasi nga baka mategi. Then si Pretty in Pink, ayan na aanuhan na din siya ng morning sun. At ayan si Pretty in Pink or Marpin. At ayan sila, si Benemesume, ayan. Wala na yung <laughs> color niya, green na talaga siya. Ito yung madiba nating na sunburn, pero ang ganda na ng color niya, nakakasurvive na siya. At ayan, ayan yung na sunburn. Ang ganda ni Purple Champagne. At ayan si Lavender Hill na nakakatanggap na din siya ng morning sun. At ayan sila. Dito ko na nilagay lahat. Pinagsama-sama ko na sila. At ayan ang kanyang <laughs> itsura. Ayan o, morning sun. Na ano na, naarawan na sila. At ayan, iba nasa sunburn pa sa morning sun. Napakainit kasi. Then ayan, okay naman sila. Ang ganda talaga ni ano, ni Purple Champagne. Ang ganda ng mga champagne at ang titibay pa. Eto, papakita ko sa inyo. Ang laki ng succulent ko na to. Pero <laughs> hindi ko alam yung ID niya. Napakatibay na to. Palagi siyang nababasa ng ulan. Then, naaarawan. Ayan, ang tibay niya. Then, eto is <laughs> nalaglag. Itinanim ko lang ulit. Yung pinakailalim ng leaves niya is nalagas pa nga. Pero ayan, napakalaki niya oh. Ayan, then eto din, di ko din alam yung ID. At dito ko na siya nilalagay na parang nadidehydrate siya kaya nilagay ko dyan. Then eto, hindi ko din alam <laughs> yung ID, binagsak ng aking Junakis. Si Sophia. Ayan, nawawala na yung mga <laughs> leaves nila. Ayan, ito pa isang Sophia. Then si Mendoza, ayan. Nababasa din siya ng ulan dito. At ayan, mga space is, ibig sabihin, <laughs> mga nag-rot. At ayan, ipot-pot <laughs> natin sila. Ang ganda ni Blade Runner, oh. At ayan ang aking mga madiba na gumaganda yung kulay nila. At ayan sila. Ito oh, yung babies niya, ang laki na. At Ayan yung bago nating repot. Ayan o, oh, di ba? Nakakasagap na <laughs> sila ng morning sun, ang bilis. At ayan, ayan yung ano nila oh, takip nila. At may kulambo pa. At ayan sila ngayon. Ang ganda ni Monroe oh. Ayan, ang lalaki na nila. Ayan sila oh, nakakatanggap na ng morning sun. 7 a.m. to 11 a.m. ang araw dito. Kaya pag 10 a.m. binababa ko na yung kulambo. Then, ayan, ang ganda ni ano oh. Ang gaganda nila. Ang ganda ni Monroe at ni Purple Champagne. Ayan, ito need ko na tong i-propagate, i-cut kasi naninilaw na yung kanyang mga leaves oh. At hindi makalabas yung mga babies sa loob. Kaya ika-cut ko yan. I-propagate ko para dumami din. At ayan sila. Yan ang update ko guys. Nilagay ko na sila sa morning sun at happy na sila dyan. So, ayun guys, ang update ko sa inyo. Thank you for watching. Bye!